Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color red at color silver. Kahulugan ng kulay, ang red ay nagbibigay ng tapang habang ang silver ay nagdadala ng malinaw na pananaw, tamang kombinasyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 30, number 16, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagdadala ng enerhiya ng pag-unlad at positibong resulta. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color brown. Kahulugan ng kulay, ang green ay sumisimbolo ng kasaganahan at paghilom, habang ang brown ay nagbibigay ng katatagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 6, number 14, number 29. Kahulugan ng numero, nagdadala ng balanse at magandang kapalaran sa mga gawain. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color blue. Kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagbibigay saya at optimismo, habang ang blue ay nagdadala ng malinaw na pag-iisip. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 25, number 18, number 30. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng komunikasyon at bagong ideya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color silver. Kahulugan ng kulay, ang white ay tanda ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang silver ay nagbibigay ng protection. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 27, number 11, number 20. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng malalim na koneksyon sa pamilya at emosyon. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color orange. Kahulugan ng kulay, ang gold ay sagisag ng tagumpay, habang ang orange ay nagbibigay ng sigla at tapang.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 11, number 19, number 28. Kahulugan ng numero, nagdadala ng tiwala sa sarili at tagumpay. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color green. Kahulugan ng kulay, ang brown ay tanda ng katatagan, habang ang green ay nagbibigay ng paghilom at kasaganaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 8, number 17, number 24. Kahulugan ng numero, simbolo ng kasipagan at pagkamit ng layunin. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color blue. Kahulugan ng kulay, ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at kabutihan, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 17, number 15, number 26. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ng balanseng relasyon at pag-unlad. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color maroon. Kahulugan ng kulay, ang black ay nagbibigay ng proteksyon at malakas na enerhiya, habang ang maroon ay simbolo ng katapatan at determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 4, number 12, number 21. Kahulugan ng numero, nagdadala ng disiplina at matibay na desisyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color yellow. Kahulugan ng kulay, ang purple ay sumisimbolo ng katalinuhan at inspirasyon, habang ang yellow ay nagbibigay ng saya at liwanag. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 29, number 18, number 33. Kahulugan ng numero, simbolo ng malawak na pananaw at malalaking oportunidad. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Kahulugan ng kulay, ang gray ay tanda ng pagiging praktikal, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 10, number 22, number 31. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng tibay sa trabaho at tagumpay sa plano.
Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color violet. Kahulugan ng kulay, ang blue ay nagdadala ng kalmado at malinaw na pag-iisip, habang ang violet ay sumisimbolo ng imahinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 6, number 13, number 29. Kahulugan ng numero, nagbibigay ng kakaibang ideya at malikhaing pananaw. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color pink. Kahulugan ng kulay, ang brown ay tanda ng daloy at inspirasyon, habang ang pink ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon, number 23, number 16, number 25. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ng intuition at malalim na koneksyon sa damdamin.